Good morning po. Good morning sa ating lahat. 5 a.m. na po ng umaga, mga kalaki. Hindi ka pa rin ba nananalo? Eh bakit po may nanalo nung nakaraang araw? Kasi po siguro, yung mga lucky numbers na sinasabi namin, binibitawan mo kaagad. Okay? Huwag mo pong bibitawan yung mga lucky numbers na sinasabi namin sa inyo. Pwede nyo pong ilaban ng 3 araw. Okay? Pero kung sa tingin nyo po ay hindi mo nagustuhan, pwede naman po, may meron pa po tayong lucky numbers ng mga susunod po na mga oras. Okay? So, at mas maganda siguro kung makakausap mo kami at masasabi mo kung ano yung birth month mo para masumada natin ng todo. Ano po? Siyempre, at sinasabi ko po sa inyo, aming pong mga lucky numbers ay inaalagaan po to ng 3 days bago po natin palitan. At ang importante, ang lucky numbers natin na ina-upload araw-araw, libre po, wala pong bayad dyan. Panoorin nyo, kunin nyo, libre po, wala pong bayad dyan. Ang meron lang pong membership fee ay ang private consultation. Kung saan po ang private consultation, tayo po ay binibigyan natin sila ng mga idea at mga tips ng mga private lucky numbers na sa mga inaalagaan po nilang mga laban. Like 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po hanggang 10 digit po yan. Depende po sa kailangan nila. At kahit anong oras po pwede po silang mag-chat, lalong-lalo na po yung mga nasa ibang bansa dahil iba po ang oras nila. Yun po ang may membership fee po sa loob po ng 3 months. Ayan, 3 months pong magsasama-sama. At ang nakakatawa nito, nanalo na po yung iba, bawi na nila yung membership fee nila. Ganun lang yun, di ba? O ang tagal pa, 3 months pa, di ba? Kaya kung ikaw interesado ka, baka dito ka na swertehin, di ba? Message mo lang ako, PM mo ako kung gusto mo magpa-private consultation member. Okay, so eto na po. Kung ready ka na, ready na rin po ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo? Ayan ako, handang-handa na pala kayo, no? Siyempre, gising ka na ba? Kung gising ka na, eto na po. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers. Davao, 2, 13. Tarlac, 16, 20. Quirino, 21, 35. Bacolod, 10, 30. Cavite, 5, 18. Taguig, 19, 33. Mindoro, 1, 32. Marinduque, 34, 30. Caloocan, 28, 31. Muntinlupa, 16, 15. Palawan, 6, 18. Zambales, 5, 23. Quezon City, 14, 19. Pampanga, 8, 22. Pangasinan, 31, 34. La Union, 2, 20. Ilocos Sur, 1, 29, Ilocos Norte, 4, 7, Nueva Ecija, 15, 25, Nueva Vizcaya, 17, 14, Masbate, 7 Gs, Cebu, 11, 23, Aklan, 18, 24, Aurora, 31, 36, Laguna, 10, 12, Quezon, 14, 16, Olongapo, 1, 4, Romblon, 33, 30, Angono Rizal, 22, 24, Montalban Rizal, 1, 25, Antipolo, 3, Gis, Taytay Rizal, 5, 8, Cainta Rizal, 12, 15, San Mateo Rizal, 16, 24, at Isabela, 32, 25. Stop muna tayo sa Isabela mga kalaki para po sabihan yung mga followers natin dyan, ang mga bago ng mga nag-aabang kung paano po sila makakatanggap ng mga lucky numbers. Hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-follow nyo po yan, Red Parunquin. Yung meron pong 314,000 followers. Makinig po ang ipapollow nyo lang po Red Parunquin na may 314,000 followers. Ang dami na po kasi mga nagkalat ng mga account ko, gaya ng gaya. Hindi ko alam kung bakit ginagaya nyo ako. Hindi kayo gumawa ng sarili nyong vlog, ng sarili nyong content, di ba? Kung gugustuhin kayo ng mga tao, di pasalamat tayo. Kung panoorin kayo, pasalamat. Kung hindi, hayaan nyo lang. Hindi yung ginagaya nyo pa yung mukha ko, hindi naman pwede yung sanay ganon. Di ba? Hanapin niyo po yung 314,000 followers sa Facebook, Red Parunquin. Sa TikTok po, 404,000 followers. Sa YouTube po, 15,800 followers. Wow! At syempre, may second account po tayo. Red Parunquin din po. Yung naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen, yun po yung pangalawang account namin na may 50,000 followers. Pag madadami pong followers, sa akin po yun. At Aris Gatchalian. Yun po ang mga account ko. Doon po kayo pwedeng mag-follow at humingi ng mga lucky numbers pag hindi ko po kayo napapansin dito sa main account natin na to. Okay? So mga kalaki, ang lucky numbers natin, inuulit ko po libre po ito, walang bayad. Okay? At sa mga may nais po ng private consultation, magpa-member, PM na kaagad dahil kapag ka nagpa-private consultation ka, ako mismo ang tatawag sa'yo para makausap mo ako, para malaman mong legit na ang kachat mo po ay ako. Huwag po kayong magpapamember sa mga hindi nyo po nakikita ang itsura namin o kaya si Lola. Okay? So mga kalaki, tara na, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng number sa Tuguegarao. Tuguegarao 6:15, Roxas 30:25, Capiz 2:26, Bohol 27:13, Bulacan 4:12. Baguio, 5:21. Bicol, 7:14. Batangas, 9:26. Bataan, 8:2. Butuan, 1:7. Benguet, 2:10. Iloilo, 29:20. Leyte, 20:25. Samar, 21:24. Parañaque, 3:32. Manila, 6:25. Pasig, 1:27. San Juan, 14:33. At Marikina, 7:17. Kompleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Abay gising na. At pag tinayaan nyo po ito sa STL o kaya po sa 2D, sa Lotto po, i-rumble nyo po. Para mabaliktad man po ang mga numero, sure win po tayo, mga kalaki. Okay, ito na po ang shoutout time. Shoutout time po tayo. Shoutout po sa Pamilya Arcega ng Bukidnon. Bukidnon. Ayan po, maraming salamat po sa panonood nyo po sa amin. Ayan po. Hi Sir Red, idol na idol po namin kayo rito sa Bukidnon. At sana po wag po kayo magsawa magbigay ng mga lucky numbers sa amin. Lalong-lalo na po sa mga tulad namin na talagang umaasa sa mga chamba-chamba. <laughs> Okay. <laughs> Natuwa naman ako dun sa chamba-chamba. Oo naman po, talaga naman po ang buhay natin tsambahan lang. Ano, tsambahan lang po tayo. Malay nyo naman, di ba, makachamba kayo dito. Ang importante, libre nyo itong nakukuha. Okay mga kalaki, at syempre sa mga toda, eto po, shout out po. Kami po ang Todang Astig dito po sa Marilao, Bulacan. Wow! Hello po sa Marilao, Bulacan. Hayaan nyo po, kapag nagawi po ako dyan, sana po ay magkita-kita tayo. At syempre kapag mas marami na po tayong followers, abay syempre, lahat po kayo makakatanggap po kayo ng biyaya galing po sa akin. Kaya ang gusto lang po namin ni Lola Carmen, kunin nyo ang lucky numbers namin, ingatan nyo ng 3 days at nawa po manalo kayo. Okay, so ito po muli si SG Red, nagsasabi po na ang lucky numbers namin, legit po na lumalabas, 3 days po yan. Pag hindi, papalitan po natin. Wala pong pilitan to sa mga nanonood po. Kung gusto nyo, ilaban nyo, tayaan nyo. Kung ayaw nyo po, lagpasan nyo po ang vlog namin. At good luck po. Ingat! Maganda pong umaga.